Nagtataka kung gaano kalaki ang kinikita ng isang YouTuber. Sa video na ito, pinaghiwa-hiwalay namin ang tinantyang kita ng isang sikat na tagalikha ng nilalaman. Panoorin ngayon para matuklasan ang mga sekreto sa likod ng mga kinita ni Kamangyan Vlogs Official. Huwag palampasin ang mahalagang insight na ito sa mundo ng kita ng YouTuber. Ito ang official channel ni Kamangyan Vlogs. Kamangyan Vlogs videos upload ay dalawang daan at pitumpu't apat. At ang kanyang subscribers ay umabot ng seven hundred fifteen thousand. Sa kanyang video views ay sixty thousand eight hundred eighty-eight point nine six zero. At ang kanyang country ay Philippines. Sa kanyang channel type ay People. Na-create ang kanyang channel ay noong May fourth, twenty sixteen. At ang kanyang total grade ay B. Ang kanyang social blade rank ay one hundred twenty-nine thousand seven hundred third. Sa kanyang subscribers rank ay one thousand five hundred eightieth. Ang kanyang video views rank ay two hundred sixty thousand ninety-fourth. Kanyang country rank Philippines ay four hundred first. Sa kanyang people rank ay one thousand one hundred fifty-ninth. Sa kanyang subscribers, for the last thirty days ay twenty-five thousand. Kanyang video views, for the last thirty days ay three point nine zero five M. Dito naman tayo sa YouTube Stats Summary, User Statistics for Kamangyan Vlogs Official, ikalabindalawa ng Hulyo taong dalawang libo't dalawamput apat hanggang ikadalawamput lima ng Hulyo taong dalawang libo't dalawamput apat. Dito natin makikita ang kanyang pumapasok na subscribers sa kanyang channel. At ito naman ang kanyang mga video views summary. Estimated earnings, dito natin makita kung magkano ang kanyang income per day. Oops, bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang video ito, pwede bang mag-like at mag-subscribe, click the notification bell. Maraming salamat po. Dito tayo sa daily average, makikita natin ang lowest at highest estimated income. Ang kanyang lowest estimated income ay thirty-three dollars, convert natin sa peso ito ay one thousand nine hundred twenty-six point nine seven two one. Ang kanyang highest daily estimated income ay five hundred twenty-one dollars, convert natin sa peso ito ay thirty thousand four hundred twenty-two point eight zero one seven. Dito naman tayo sa weekly average income. Ito ang kanyang weekly lowest average income, Kamangyan Vlogs Official two hundred twenty-eight dollars, convert natin sa peso ito ay nagkakahalaga ng thirteen thousand three hundred thirteen point six two five three. Ito ang kanyang weekly highest average income, Kamangyan Vlogs Official three thousand six hundred Convert natin sa peso, ito ay nagkakahalaga ng two hundred ten thousand two hundred fifteen point one three six six. Hello guys, dito naman tayo sa monthly at yearly estimated income ni Kamangyan Vlogs Official. Sa kanyang lowest estimated monthly income ay nine hundred seventy-six dollars. Convert natin sa peso, ito ay nagkahalaga ng fifty-six thousand nine hundred ninety-one point six five nine three. Ang kanyang highest monthly estimated income ay fifteen thousand six hundred dollars. Convert natin sa peso, ito ay nagkakahalaga ng nine hundred ten thousand nine hundred thirty-two point two five eight six. At ang kanyang lowest estimated yearly income ay eleven thousand seven hundred dollars. Convert natin sa peso, ito ay nagkakahalaga ng six hundred eighty-three thousand one hundred ninety-nine point one nine three nine. Ang kanyang highest estimated yearly income ay one hundred eighty-seven thousand five hundred dollars. Convert natin sa peso, ito ay nagkakahalaga ng ten million nine hundred forty-eight thousand seven hundred five point zero three one two. Salamat sa panunood ng aming pinakabagong video sa tinatayang kita ni Kamangyan bilang isang YouTuber. Manatiling nakatutok upang matuto ng higit pa tungkol sa kung paano kumikita ng pera ang mga tagalikha ng nilalaman sa platform na ito.